Panoorin niyo ang video na ito. Isang O F W sa Taiwan ang successful sa pagpapagawa ng sariling bahay. Nakaka-inspire! Grabe, sobrang nakaka-proud nga yung ganitong tao. Alam mo, ang sarap sa pakiramdam yung pinaghirapan mo sa abroad eh nagbunga talaga. At iyan na nga po yun. Sino nga ba ang hindi mai-inspire sa ganito, di ba? Alam mo yung pagtitipid, pagtitiis na malayo sa pamilya. Alam mo yun, napakahirap nun. Pero kinaya niya. At yung paghihirap niya sa malayo ay nagbunga ng maganda. At yun ay magkaroon siya ng sariling bahay. Di ba? Nakaka-proud sa sarili na magkaroon ka ng sariling bahay. Yung bahay na masasabi mong sayo talaga. Sa lahat po ng O F W, alam ko, ito yung isa sa mga pangarap mo kaya ka umalis ang bansa. Ang magkaroon ng sariling bahay. Kaya ikaw na nanonood ng video na ito, ikaw na ang susunod na magkakaroon ng sariling bahay.